Ang Mansaka ay nangangahulugang mga taong naninirahan sa bukirin, ngunit maling naunawaan ito ng mga migranteng Bisaya bilang ito daw ay mga taong umakyat dahil sa salitang saka ng mga Bisaya. Dati tinawag silang Manluruwa na ibig sabihin ay mga taong naninirahan sa kagubatan. Ito ay dahil sa pananalakay ng mga kalagan Moro na nagtulak sa kanila papunta sa mga kagubatan. Ang tribo ay karamihang matatagpuan sa probinsya ng Davao del Norte, partikular na sa syudad ng Panabo, Tagum at munisipalidad ng Carmen at ilang munisipalidad sa Davao de Oro tulad ng Compostela, Maragusan, New Bataan, Nabunturan, Mabini, Maco, Mawab, Monkayo at Pantukan. Noong unang panahon, ang pangunahing hanapbuhay ng tribo ay pagtatanim at pagsasaka at ang unang ani nila ay tinatawag na piyagsawitan, isang seremonya kung saan nagtipon-tipon ang komunidad upang magsalo-salo, sumayaw at tumugtog ng instrumento bilang pasasalamat kay Magbabaya, ang tinatawag nilang manlilikha. Noon pa man ay bahagi na ng kanilang tradisyon ang pagbibigay ng malawak na lupain sa mga bisita bilang pagpapakita ng galak at paggalang sa kanilang pakikiisa sa tribo. Nakasanayan na ng mga Mansaka na paunlarin at ipagtanggol ang kanilang lupain anuman ang mangyari kahit buhay pa ang kapalit nito.